Oh, wala nang paligoy-ligoy pa, naririto na ang benefits ng pagkain ng mani.
Sana all.
Panawagan po sa lahat ng mga mahihilig kumain ng mani. Ayon po sa ating mga eksperto, ang mani po ay tunay na nakakapagpatalino. Pero depende po ito kung sa paano ninyo ito kinakain. Mas magaling kumain, mas masarap. Este, mas malaki ang chance tumalino.